Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Magandang araw po mga katongs at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon araw ay January 13, so hindi po kami nagpunta ng Tumana. Pero kahapon na yun, galing ako ron. Yun, nagkuhan nga kami ni Tita about doon sa tubig, sa gagamitin patubig ano. So okay naman na, tapos bumili ko ng 2 kilong punla, ay 2 kilong buto ng sitaw. Tapos mag-order na rin ako kay Ma'am Kasidling ng sili at saka talong. So yun po ang itatanim natin doon, tatlong klase. Sitaw, sili at saka talong. So ayan, ngayon hapon na nga po. Bali bago kami magpunta bukas sa Tumana, ito kasi kuwan problema. Ayan, tinamaan tayo ng hanip. Nung nag-spray ako, last spray ko, Friday, bali halos magsasampung araw na. After ako mag-spray mga 3 days, yun, napansin ko may mga namumula na na palay, bila-bila oh. So Yun nga, nakita ko hanip. Ngayon, tinawagan ko yung boss ko, syempre. Sabi niya, <laughs> talagang ano siya, kumbaga, ano sabi niya, yung magastos na raw, sobra na raw yung bomba. So, yun, inano ko sila. Tapos nagpunta dito yung asawa, tinignan, okay na raw yun. So, yun nga, naging ano nila, sa akin, wala akong problema, basta nasa kanila yung decision, di ba? Ngayon, kanina, nag-chat sa akin, tinatanong ko ano lagay ng palay, yung pinakita ko nga yung mga hinahanip, pinicturan ko, binidyo. So, yun, at saka sila ngayon nagpapanik. Yung buwan naman kasi na yan, yung hanip na yan, hindi porket nag-spray ka ngayon, eh, after 1 month, hindi ka na anuhan ng hanip. So, kailangan talaga matalas ka dyan eh. Yung hanip kasi na yan, mga nanggagaling sa ano na yan, sa mangga, kalamansi. So, once na yan eh dumapo sa palay, mabilis dumami yan. Yun. Nagpanik siya ngayon na kung ano daw ang gamot doon. So, nagtanong naman ako doon sa binibilang ko, sa binilang ko ng buto kahapon nga. Ito talaga kahit yung mga katabi kong nagsasaka rito, yung nakaraan kasi mga hinanip di palay, ito daw ang binobomba nila, Pexalon. Yan. Itong Pexalon talaga daw panghanip to. Ito rin yung ginagamit sa mangga, sa mga kalamansi, yan, pang mugmog. Yung umog yun eh, yung hanip. Pero yung dumadapo sa palay, yung hanip na itim, tsaka yung puti, yan. So ayan, kagad-kagad nung nag-usap kami, pinatanong sa akin kung ano magandang gamot doon, kung ano pamatay. So tinanong ko naman at mabilis naman din siya nagpabili. Kaya lang medyo yun, ay hindi naman late, kumbaga okay pa naman. Yun nga yung sinasabi ko, once na may sinabi ko na problema, kailangan masolusyonan, di ba? Hindi yung, ayan, lumipas pa yung 5 araw. So, kumbaga, eh, nakasira na. Tsaka tayo action. Itong Pexalon nito ay nagkakalaga ito, 1.9. 1.9 ang halaga.
Ilan ml? 240 ml lang po. Bali pang isa hektarya daw to. So ayan po yung resibo, ano? Galing po kay Delfonso. Ayan po ang pangalan ng boss ko. At syempre, ang price niyan 1.9. So ngayon, tinanong ko kung pwedeng maghalo pa. Sabi okay na daw to. Basta ang gagawin daw bago isprayan, kailangan puno ang tubig or malalim ang tubig ng pitak para daw umalsa yung hanip kasi nasa ilalim yun eh. Pagka nag-spray ka ng tuyo, tapos nag-spray ka nasa sa kapal ng palay, nasa ilalim ang hanip, hindi madadali. Kailangan daw isara yung mga pigtas, umaapaw yung tubig sa pilapil para daw umalsa yung hanip. Ngayon, ayan, dapat i-sprayan ko kaya lang medyo malakas hangin at saka yun pa sinuggest. Kaya ngayon patutubigan ko. Patutubigan natin ng malalim. Kaya ayan, nakagayak ako na to magpapatubig tayo. Tapos ayan, tignan nyo na rin yung ating mga palay. So ito na yung palay natin. Yan, medyo maano naman na po yung palay, kaya lang eh syempre may masisira pa dyan kasi mura pa. Ito yung maraming nasisira oh. Nung pinakita ko po sa kanya yan, kapraso lang po yan. Ayan oh, pinakita ko po sa boss ko yan, kapraso lang ngayon. Yan, lumawak na. Kaya sabi ko, ito lang naman mo ang grabe. Yung iba, kasalukuyan pa lang nagsisimula, kaya maagapan pa natin yan.
Sarado natin yung mga pigtas. Sito natin mukhang marami tayong mapipitas ah. Itong dalawang pitak na itong malaki, wala naman no, bukod dun sa nadaga lang. Ganda pa naman ang laman no.
So yun mga katongs, nasara ko na nga po lahat ng pigtas. Yan o. Bali, harvesting namin ngayon ni Mrs. yung sitaw. Kasi malalaki naman na. Kasi pinatabaan ko to kahapon kaya yan, lumubo na naman. Tapos inispray ko pa ng amo. So ayos naman yan kasi mag-spray ako ng maga-maga bukas sa palay para hindi na tayo maabala. Isa pa, siyempre bago tayo mag-spray kailangan mapitas yung sitaw, kundi maanggihan yan. Kaya obligado na rin natin pitasin ngayon yan para bukas maaga tayo makapag-spray.
Balikan namin ni Mrs. Tawagin ko lang. Sinabi naman din niya kanina, pwede na pitasin yung sitaw para hindi na maabala bukas. Alright mga katong, ayan at magpipitas na nga po kami ni Mrs. ng sitaw. Kalimutan mo kahapon, no?
Pabida si Rodel, pabida.
Baba mo na yan. Baba mo na yan.
Ha?
Baba mo na yung palanggana. So yan, dinidilig nga po namin to at saka pinapatabaan, kaya yan. Nabuhay muli. Sayang yung palay natin, no? Ganda. Nadali. Ganda pa rin yung bunga ng sitaw na ito. Ito pong harvest natin ngayon ay pang 13. So kaya lang, kaya medyo umano yung sitaw natin, nagkulang sa tubig. Kahapon lang nadiligan.
Yo mga katongs, nandito na kami sa dulo. Konti na pitas natin ngayon. Pang 13 mga katongs na harvest. Pero ngayon kasi biglaan, alanganin. Hindi natin mapipitas bukas yan pagka na-sprayan. Kasi maga-maga ako mag-i-spray. Kaya ayan, kahit alanganin, eh pinitas na natin. Ito yung ganyan yung dahon yan mga katongs. Ang dami nang napipitas.
Ikaw kaya bumitbit? Eh, hindi kaya. Oh, ayan oh, ayan.
Nakakatuwa si Rudeng ko kahit saan ako talaga pumunta, nakasunod.
Na ano na oh, bumili ko na, sa akin.
Segunda na yung sito natin. Bukas na mga pitas ako. No.
Ayun. So yun mga katongs, na itinuro na nga po namin itong sitaw. Bali ito, dalawang segunda, tsaka limang good. Yan. So naka 700 din. Yun nga lang, naging segunda yung isa. Dalawa segunda, tapos limang good. So ayan, okay naman. Bukas ko na dadalhin sa buyer to pagkayari mag-spray kasi sasabay ko yung okra. Yung okra kasi bukas ko umaga pipitasin, bukas ng umaga pipitasin ni Mrs. Alanganin kasi kanina maliliit pa. So mauna naman ako mag-spray doon sa baba. Kaya ayan, shoutout po kay Tita Cora, no? Tita Cora Cruz, maraming salamat po. At kay Sir North. Yan, shoutout po sa inyo. So yan, hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat po. At kita-kits po tayo sa next video. God bless po sa inyo lahat. At happy farming.